Sinusulong ngayong Women's Month ang pagpapahalaga sa kalusugan ng mga buntis. At sa Davao City, daan-daang nagdadalang tao ang binigyan ng sapat na kaalaman tungkol sa kanilang kalusugan at ng sanggol sa kanilang sinapupunan. Ang ilang buntis naman sa Ilocos Norte nakisaya sa kakaibang paligsahan. Balita hatid ni Tina Panganiban Perez.
Suot ang kanilang magagarang palda at bestida, sinong hindi mapapalingon sa agaw pansin na paglalakad ng mga babaeng ito sa Laoag, Ilocos Norte? Animoy marathon ang gimmick. Pero ang batayan ng pagkapanalo, hindi pa unahan, kundi pagalingan sa pagkembot. Hindi siyempre nagpahuli ang mga opisyal ng gobyerno, matatanda at mga buntis. Ang mapipili, mabibiyayaan ng libreng panganganak sa ospital.
Pero eto nga, Women's Day, eh, kini-kini, kembot-kembot tayo lahat para sa kababaihan.
We're using this feminine kind of walking to actually illustrate the power of women to advocate the rights of women in a very, very fun and very entertaining way through this parade.
Sa paggunita ng Women's Month ngayong Marso, hindi raw dapat kaligtaan ang pagpapahalaga sa kalusugan ng mga nagdadalang tao. Batay sa Philippine National Demographic and Health Survey na lumabas noong 2008, 4 sa 100 nagbubuntis ang walang antenatal care o tamang pangangalaga sa kalusugan habang nagdadalang tao. Kaya sa Davao City, daan-daang buntis ang pinagtipon-tipon para bigyan ng sapat na kaalaman tungkol sa kanilang kalusugan at ng sanggol sa kanilang sinapupunan. Tina Panganiban Perez, GMA News.